Umantig sa puso ng mga netizen ang naging sagot ni Jericho Rosales nang tanungin siya ni Luis Manzano tungkol sa kanyang nararamdaman para sa co-star na si Janine Gutierrez sa seryeng Lavender Fields. Ang dalawa ay naging bahagi ng Kapamilya game show na Rainbow Rumble kamakailan, kung saan nagkaroon sila ng pagkakataong makapaglaro at makipag-interact sa isa't isa. Sa isang bahagi ng laro, tinanong ni Luis, ang Lavender Fields ay tungkol sa pagmamahalan, gaano mo kamahal si Janine? Ang nakakakilig na sagot ni Jericho ay nagbigay diin sa kanyang nararamdaman, sinlaki ng Lavender Fields. Ang sagot na ito ay nagdulot ng ngiti kay Janine, na gumanap bilang kanyang asawa sa serye. Kamakailan lang, inamin ng dalawa na nagkakaroon sila ng espesyal na koneksyon at nasa dating stage na sila. Ang pagkakaalam na ito ng publiko ay nagbigay diin sa mga positibong reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga. Gayunpaman, sa oras ng pagsusulat ng artikulong ito, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa kanilang dalawa kung sila na nga ba. Ang pag-usbong ng kanilang relasyon ay tila umaakit sa atensyon ng mga taga-subaybay. Mula sa kanilang mga proyekto, tila nagkaroon sila ng mas malalim na ugnayan na nagbigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Ipinapakita ng kanilang dynamic sa serye na mayroong tunay na koneksyon, na nagiging dahilan upang magtanong ang mga tao tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Madalas na ang mga aktor na nagtatrabaho sa parehong proyekto ay nagkakaroon ng espesyal na ugnayan, ngunit hindi lahat ng ito ay nauuwi sa tunay na pagmamahalan. Sa kaso nina Jericho at Janine, tila mayroong higit pang nangyayari sa likod ng mga kamera. Ang kanilang mga sagot at kilos sa harap ng publiko ay nagbigay diin sa kanilang magandang samahan. Ang pahayag ni Jericho ay hindi lamang isang simpleng sagot, kundi isang patunay ng kanyang pagbibigay halaga kay Janine bilang co-star at kaibigan. Ang kanilang interaksyon ay umaakit sa maraming tao, na nagiging dahilan upang maghangad pa ang mga tao na malaman ang higit pa tungkol sa kanilang relasyon. Sa kabila ng mga speculations, mukhang masaya ang dalawa sa kanilang kasalukuyang estado. Mahalaga rin na kilalanin na ang mga ganitong relasyon sa industriya ng showbiz ay may kaakibat na hamon. Sa ilalim ng mata ng publiko, maaaring maging mahirap ang pagkakaroon ng personal na buhay, ngunit sa kabila nito, marami ang umaasa na magpatuloy ang kanilang magandang samahan. Hindi maikakaila na ang kanilang chemistry sa onscreen ay nagbigay diin sa kanilang relasyon, at marami ang umaasang ang kanilang kwento ay hindi magtatapos sa mga drama at komedya sa telebisyon. Sa mga susunod na araw, tiyak na magiging abala ang mga tao sa pagtutok sa anumang updates mula sa kanila, lalo na kung sila ay magkakaroon ng opisyal na pahayag tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Sa kabuuan, ang sagot ni Jericho at ang ngiti ni Janine ay nagbigay liwanag sa mga tagahanga na nagnanais na makita ang tunay na pagmamahalan na nabuo mula sa kanilang trabaho.
Ang kanilang kwento ay patuloy na magiging inspirasyon para sa marami, na nagtuturo na ang pagmamahalan ay maaaring umusbong sa pinakamasayang paraan, kahit pa sa mundo ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?